Magandang araw po sa inyo, mga tagapanood, or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Sa iba pang balita, binalaan ng presidente ng grupong Piston ng pamahalaan na maaaring humantong sa korte ang usapin ng PUV modernization kung hindi pa rin pakikinggan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB at ng Department of Transportation ang kanilang mga hinaing. Para sa grupo, kailangan na anyang ibasura ng tuluyan ng pamahalaan ang franchise consolidation ng PUV Modernization Program at alisin ang itinakdang December 31 deadline para dito. Hindi umano sila tutol sa modernisasyon pero hindi sila sang-ayon sa maling paraan ng implementasyon nito, lalo na't boluntaryong pagsuko ng prangkisa ng mga operator ang gustong mangyari ng gobyerno na posibleng magpatigil sa kanilang kabuhayan. Giit nila, handa naman silang makipag-usap ulit sa DOTR kung mayroong patutunguhan ang kanilang dialogue. Pakinggan natin ang pahayag ni Piston President Mody Floranda.
Hindi malayo na umabot po tayo sa legal battle. Mayroon lang mga ilang inaayos pa at pag-aaralan po natin. Kasi malinaw naman po, ang batas ng ating prangkisa ay galing sa batas. Yung pong PA galing sa executive order. Hindi naman pwede yung isang executive order ay mandato niya yung Republic Act. Ang panawagan natin sa LTFRB at mismo kay BBM ay yung pagbasura sa 2017-011. Dahil ito naman yung punot dulo ng kalituhan sa hanin ng ating public transport at siyempre yung pagbasura dito sa deadline ng December ng 30, 31. Dapat ito yung hinaharap ng LTFRB at ng DOTR.
Samantala, nananawagan na ang transport group na Manibela kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na makialam na sa usapin ng PUV modernization kung hindi reresolbahin ng DOTR at LTFRB ang issue. Nagsimula na kahapon ang 3 araw na transport strike ng Manibela na matatapos sa Biyernes, November 24. Binalaan ng grupong pamahalaan na kung di pagbibigyan ang kanilang panawagan, posibleng masundan ng mas malawak na tigil pasada ang kanilang protesta. Pakinggan natin ang pahayag ni Mar Balbuena, ang chairperson ng grupong Manibela.
Natin na makarating ito sa ating mahal na Pangulo, Ferdinand Bongbong Marcos Jr., na mag-intervene na po sila dito na wala pong katapusang tigil pasada ito kung yung mga taong kumakausap sa amin ay binobola lamang po kami at pinapangakuan. Kailangan nating makakuha ng konkretong sagot na may garantiya at katiyakan na magpapatuloy po ang ating hanapbuhay.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan na mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.